For Miles. Miles, kanina nabanggit, mapapanood ka mula uh, mapapanood ka mula Lunes hanggang Linggo. So, ano ang nararamdaman mo na araw-araw mapapanood ka na sa T V?
Hi po, Tito Romel. Um, ako sabi ko nga po, ah, kahit pa paano ay bago pa lang din po ako sa network na to, bago pa lang po ako rin sa T V five nung lumipat dito yung um, Eat Bulaga. And I'm grateful na sa dami-dami po na pwedeng mabigyan ng ganitong klaseng proyekto. Ako po yung napili nila for Padyak Princess. Kaya maraming maraming salamat po. And nakakatuwa, nagkataon lang din po na Monday to Sunday dahil nga po sa Imagination na kala Direk Mike din. So, I'm grateful kasi ngayon po meron tayong hosting, meron tayong acting. So, pwede pa po ako pang sayaw, Direk Mike, T V five. <laughs> Pwede pa po. Pero yun, mara- grateful lang po ako na ito pong mga taong sumusugal at naniniwala po sa akin.
At tungkol dyan yung follow-up ko, Miles, kung papipiliin ka between acting and hosting, anong pipiliin mo at bakit?
Ay! Ang hirap naman po nun. Kasi magkaiba pong ano eh, magkaibang energy ang hinihingi nila pareho. Iba rin po ang hosting eh. Ah, pero syempre ako po, lumaki ako sa acting talaga. Kumbaga bonus itong hosting for me. At sobrang nai-enjoy ko rin. Pero kung papipiliin po ako, sana po hindi. <laughs> Sana walang piliin. Kasi nung tinanggap ko po itong project na to, sinabi ko nga kala Direk Mike na game po ako pero sana hindi ko po maiwanan ng Eat Bulaga. Kasi syempre, um, utang na loob ko rin po sa kanila to na nakilala po ako ngayon ng mga tao, ng mga Dabarkads. So, uh, hanggat po kayang pagsabayin, sasabayin po.
Thank you and congratulations.
Thank you po, Sir Mel.
Tito Romel, thank you po. Next up, we have Tita Evelyn Diao of Pinoy Action News.
Yeah. Magandang tanghali sa inyong mga, sa mga bagets. <laughs> Sa mga bagets. So, kasama na si ano doon, si Yayo na bagets, saka si puro bagets. Oo, di ba? Lahat tayo bagets. Itatanong ko lang sana, sa lahat na lang, ah, lahat naman siguro kayo mag- naka-experience ng mag-bike. No? Tanong ko lang sana sa inyo kung isa-isa sa inyo, kung sino-sino sa inyo, ano, ano ang pinaka-memorable experience ninyo sa pagbabike?
Sino po nagbabike?
Ako na lang po mauna. Ah, ako naman po, ang memorable experience ko sa bike po is yung first time ko po natutunan paano mag-bike. Kasi naalala ko, nagbakasyon po ako dito sa Pilipinas ah, kasi galing po ako Macau, China. Ah, nasa Cavite po ako noon at yung tito ko po ang nagturo sa akin kung paano mag-bike talaga. So naalala ko na hinawakan niya ako sa, ah, hinawakan niya yung bike ko habang pinapadyak ko, and then biglang binitawan niya ako at yun na pala, kaya ko na pala mag-bike by myself. So I think that's the most memorable experience para sa akin po. Hindi naman, hindi ako natumba. Safe naman.
Miles.
Um, hello, hello.
James.
Um, pinaka-memorable para sa akin siguro nung bata ako. Tapos hindi pa ako masyu- di, di pa ako masyado marunong mag-bike. Tapos may humahabol sa akin na aso. So I had to keep going straight anyway. Wala akong choice. So yun, mem- very memorable para sa akin yun. I'll never forget that dog.
Ako po, natatandaan ko, bata, hindi pa po ako nag-artista talaga, nagko-commercial pa lang po ako. Parang vitamins po yun yung commercial, tas marami kaming bata, tas kailangan nagbabike. Eh ako po, hindi po ako marunong magbike that time. So ako lang po, siguro sa sampung bata po namin, ako lang po yung merong maliit na gulong sa baba. <laughs> Kasi hindi po ako marunong magbike that time. Pero ngayon, nakakapag-balance na po ako kasi padjak ang gamit. <laughs> So kaya na bang magbike?
Kira, you wanna add to that?
Kira. Kira.
Most memorable biking experience, if you have any.
Um, yes, I think nung nasa U K pa po ako, dyan ko po um, first natuto mag-bike. Si mommy, si mother ko po talagang nagturo sa akin. Tapos naalala ko, meron, meron akong maliit na gulong, yung stabilizers sa ano, baba ng bike. Tapos sa garden ako, nagpa-practice and everything. So ilang beses na akong natutumba and everything. Pero she would always pick me up and make me try again. And eventually, natuto na rin, syempre, after many, many tries. And I really relate that to life. That's a big reminder for me pag ano, pag nahihirapan ako in life, talagang you have to fall down many times first and you have to get up again. So, ayun lang.
That's nice. Tita Evelyn? Yeah.
Ah, ayun. Ako naman po, ah, dahil ah, hindi po halata, nung bata ako, boyish ako. So, nung nag-aaral ako mag-bike, ah, nag-ano na ako, nag-exhibition na ako. <laughs> Yung, suma- tumayo ako dun sa may parang ano niya.
Sumemplang?
Tapos, kasi naka-ano na ako eh, naka-andar na ako ng bike. So, natuto na ako. Tapos tumayo ako, yun, sumemplang ako, yun, nagkasugat ako. Yun.
Wow. Meron pa po? Yan na. Biking daw.
So, after bike, mountain bike, tapos scooter.
Oh, wow!
Tapos, <laughs> ayun, di ba?
Hindi ka nadala. Yun yung naging, yun yung nag-udyok sa'yo.
Hindi nadala.
Nadamihan pang experiences. Ayan.
Okay.
Alright.
Wala. Isang ano, isang question ko pa lang kay ano, kay Miles.
Okay, go ahead, Tita.
Miles, um, sa dinami-dami ng mga ginagawa mo ngayon, ano ang ano, ano ang nagbibigay sa iyo ng determinasyon para magpatuloy sa to go on with your life?
Ah, uy, siyempre naman po, ah, bata pa lang naman po ako, gusto ko nang mag-artista para sa pamilya ko. Nasabi ko nga po, nung Nagsabi ako sa magulang ko na gusto ko pong pumasok sa loob ng box. Bata pa lang po ako, yun na yung pangarap ko lang eh. Makapasok po sa loob ng box, makita sa loob ng T V. Pero di po natin maiiwasan. Siyempre, di ba po, lalo na sa init ng panahon ngayon, ah, darating sa point nakakapagod, nakakano. Pero babalik at babalik ka dun sa bakit mo ba ito ginagawa, para kanino mo ito ginagawa. So, ah, I'm grateful kasi yung pamilya ko ay talagang para sa kanila yung mga ginagawa ko.
Yun ang inyong biggest why.
Yes. Thank you po.
Thank you. Thanks, thanks Tita Evelyn. Ang susunod po na magtatanong is si Ron Romulo ng Balita. Tito Ron?
People's Balita.
People's Balita.
Hello. Hi, Ara. Ara.
Ay, meron.
Tito Ron.
Yes. Ah, parang di ba, back to back yung mga show mo.
Po?
Back to back yung mga show mo.
Ay, opo.
Parang katatapos pa lang isang show mo dito, di ba?
Yung ano po, Jack and Jill po.
Jack and Jill, oo.
Opo. Ah, sa ano rin po yun, A P P at saka dito sa T V five.
So, yes, oo. Paano mo na ma-manage siya? Hindi ba nagsasuffer yung health mo? Tapos may mga businesses ka pa? Paano mo siya? Tapos, isa pang question, yung parang pasabog yung role mo dito, kontrabida, hindi kaya kainisan ka dito ng sobra?
Actually, pag kinainisan nila ako, ibig sabihin, effective akong kontrabida. Um, mas ano eh, mas challenging for me maging kontrabida. Kasi hindi naman ako kontrabida in real life. <laughs> So, parang mas gusto ko maging kontrabida sa mga role. Um, I think parang mas, uh, hiyang ako pag busy ako. <laughs> Kasi pag, ah, parang mas, parang mas nagkakasakit ako pag wala akong ginagawa. Parang I feel sluggish. So, meron talagang ganong tao, pag walang ginagawa, parang ang ano, ah, ang ano, ang bigat ng pakiramdam. So, actually, pag wala pa nga akong taping, nagwo-workout pa ako because I'm preparing for my concert, upcoming concert on July eleventh.
Yes!
Yeah.
Anni- anniversary concert!
My thirtieth concert.
thirtieth.
Yeah. Uh, actually, minove ko talaga siya para makaprepare, uh, dahil nga meron din kaming nag, uh, uh, para din dito sa Padyak Princess. So, minove ko rin siya, yung concert. So, ayan, para mas maayos ko mabuti yung schedule. Yun.
Thank you. Tito Ron, may follow-up? Ayun yun. Yan. Thank you, Tito Ron of People's Balita. Next, si Ate Janice Navida po of Bulgar ang magtatanong.
Ayan, good afternoon. Siyempre, una muna kay Miles, since ito ang kanyang launching. Ay, Good afternoon.
P O V daw camera ito.
Okay ba?
Kanta daw po ulit.
<laughs> Kanta daw ulit.
<laughs>
Ayan, Miles. O, kasi gusto kong kumustahin since ito yung first talagang bida role mo, di ba? Gusto kong kumustahin yung health mo dahil sabi nga, seven days ang, ang work mo. Kumusta na yung health mo ngayon? And uh, na-affect ka pa rin ba kapag nababash yung weight mo? Alam natin dahil dun sa in the past. And uh, syempre, parang naging issue rin yung naging reaction ni Tito Joey sa'yo, naging joke sa'yo. So how do you feel for him then? Eh, kung ikaw din ba nasaktan ka dun sa joke niya?
Um, aminin ko po, dumaan po talaga ako doon. Lalo na po nung after my operation and after my radiation na grabeng bloated ko talaga. Sobrang depressing nun for me, lalo na yung trabaho natin. Kailangan lagi tayo presenta-, presentable, kailangan ganito yung weight natin. Kumbaga may template palagi ng itsura ng artista. So, di mo talaga maiiwasan dumaan dun sa, ano ba yun, napapagod na ako. Parang lagi ko na lang pinoproblema yung weight ko. Ah, napapagod na ako na, napapagod na ako maapektuhan. Hanggang sa dumating po dun sa point na, alam mo, wala naman akong magagawa. Nasa health ko to. At kung papayat man ako, tataba ako ulit. Kumbaga, nasa dosage din po kasi ng gamot. Ah! So like, sorry po. Pa- May bagyo lang po. <laughs> Pero hindi po, parang ako po kasi, um, after ng operation ko, one year after the operation, parang every two months, three months po ako may blood test. So talagang papalit-palit po yung dosage ng gamot ko, yung maintenance ko. So tataba, papayat. Hanggang sa napagod na po akong maapektuhan. Na sabi ko, as long as ginagawa ko yung trabaho ko, um, wala nang problema doon. Kumbaga kung may magsabi man po ng mataba ako, okay, I know. <laughs> Ganun na lang siya.
Eh, syempre, si Tito Joey naman, close naman kayo. So hindi ka naman na-hurt na alam mong biro lang yon.
Ah, opo naman. Mm-mm. Ah, tsaka sa Dabarkads, bawal ang pikon doon. Sanay lang sa mga banat at hirit ng isa't isa. So, walang problema po.
Pero parang siya yung nabash.
Hindi, pati actually si Boss Joey, si Boss Joey naapektuhan din kasi nga bakit galit yung mga tao sa amin? Eh, segment naman po namin sa Eat Bulaga talaga yung pataas, pababa, di ba po? So, ah, sabi ko kay Boss Joey, okay na po yun. Ah, sadyang ang mga tao talaga ngayon ay mabilis makahanap ng mali. Kaya napupuna agad. Pero sabi ko, wala pong problema. And the next day din naman, nag-sorry rin po si Boss Joey sa akin. So, walang problema po.